Guys, nagluluto tayo ngayon ng pansit bato.
Ah, nasira kasi. Ito nasira kasi. Nasira. Nasira kasi. Sa'yo na lang yung akin. Wait lang.
So, maglagay tayo ng garlic kasi para mas lalo bumango siya. Magpapadagdag sarap yan at bango sa pansit. Mamaya papatayin na natin to para ano. Kasi habang nag-ano to, sisipsipin niya na yung sabaw.
Mama, pabili bond paper.
Sige. Bili ka kay Ate Jane ako ng ano nga, ng Magic Sarap.
Bili din ako bond paper.
Apo. Doon ka, doon ka.
Hello guys, nagawa ko to.
Kaya
Ito, oo, na-open ang mouth. Tapos ganyan. Tapos ganyan. Bye-bye.
Dito, mapasok ka pa dyan.
Ayaw mo na? Ayaw mo na?
Ayan.
Kumain?
Oy, meron. Wala.
Ayaw mo na?
Akala ko ubos na.
Kuha talaga doon. Mamaya kumain ka na maayos, ah. Mamaya, hingi ka na naman ng pagkain.
<laughs> Ayan guys, ayan, patayin na natin.
Ayaw mo na mamaya, hingi ka na ng pagkain.
Sisipsipin na yan yan.
Ano bili ko?
Ano? Kunin wallet mo.
Wallet? Ano bili ko niya?
Magic Sarap.
Ha?
Sige na, ito na may wallet to, bigyan kita.
Ano bili ko? Magic Sarap?
Opo.
Oh.
I will be standing.
Ano, ayos mo yung
Ay, ano, ano, ano. Sige, kay daddy mo ng ano doon, barya doon.
Ano, ayos mo yung pancake ko?
Hindi pa.
Hindi pa?
Oo. So, ayan guys, okay na to. So, kasi yung sabaw nito, sisipsipin na to pag ano. Okay, thank you for watching, guys. Ayan yung ating pansit na luto na. So, ayan guys, thank you for watching.